Magandang araw po, kumusta po? Yan, mais na may pinagsamang konting feeds yung binibigay natin ngayon pakain dito sa mga native chicken natin. At doon sa loob naman, no, ito naman yung ating mga pabo. Ganun pa rin ang pagkain nila. Mais. Majority ay mais ang binibigay natin. Ayan. Umaga at hapon kami nagbibigay ng pagkain dito sa kanila. Yan. Kung may yellow corn, yellow corn binibigay din natin dito. Pero ngayon dahil mais ang available, so mais ang ating binibigay. So dahil free range naman itong alaga natin, yan ay marami na rin yan nakain sila kanina. Dahil nga sila ay free range sa open area. So ang ating paraan dito, malaking tipid din kapag ganito. Pwede rin yung mga niyog, no? Kapag may mga niyog na reject, pwede rin ibigay yan sa mga alaga natin na nandito sa ating free range area. Ito naman may broiler tayong dalawang piraso. Yan o, laki-laki na rin sila. At yung iba kapag may mga sisiw, meron din tayong chick booster dito. Pwede sa mga sisiw ito. Tulad niyan, oh, mga maliliit na sisiw. Yan. Kailangan natin pakainin yung mga sisiw natin. Ayan, ito may sisiw din. Yan, mga free range lang itong alaga natin. No, pagka manok ay ayos na ayos yan sa free range, lalo ng ganito. Ito medyo matagal lumaki pagka ganitong native chicken. Ito native pero mga lalaking lahing native, no, mga huluhano. Tapos meron dito may mga blood na rin na shamo kasi in-upgrade namin. No, minsan may isang shamong lalaki, so yun yung naglalahi dito. So yung mga anak ito na matangkad. Yan, tulad niyan matatangkad yung mga anak dito. So magandang pampalahi na rin. Ayan ating mga, yan yung mga pampalahi natin, mga matatangkad na manok. Malalaking manok na. O, dahil in-upgrade natin sila. Dito sa loob naman ay andito din naman yung isang native chicken natin na napakaraming sisiw na dala-dala. O, dito pakita ko sa inyo yung itlog ng ating gansa. Update tayo sa itlog ng gansa natin. At lumabas si Mami Gansa. O, andito yung ating, yan, may itlog ng gansa dito. O. Ayan, lalaki. Ito yung naglilimlim si Mami Gansa. Ayan, ito yung si Daddy Gansa. Itong anak nilang isa. Ngayon naman, sisiw ng manok naman bigyan muna natin ng pakain. At dito sa loob may sisiw din tayo dito. Ayan yung may maraming sisiw. At gutom na nga rin sila. Oh. So, bigyan natin yan sila. Yung iba nating pabo, dito rin nakasunod. Abay, nakulangan pa yata sila sa kanilang pagkain, ah. Dami-dami na yun, teka.
Ayan. Ito, buksan natin. Kaya lang, kailangan natin harangan agad. Kasi baka mga laglag sila. Oh, yeah, oh. Ayun na nga, oh. Tumalo na dito sa aking. Oh. Dito na, dito na. Oh, ayan mga sisiw natin dito. Oh, cutie pie. Oh. Ang tubig nila ay wala nang laman. Oh, piya. Doon muna kayo, doon muna kayo. At ito ilalagyan pa natin ng tubig maya-maya. Yan, kasama lang nila yung mami nila dyan. No need ilaw. No, pag ganito. Hindi na kailangan ng ilaw dahil nandyan naman yung inahin. Sara na natin yan. So, mamaya babalikan ko yan at bibigyan ko tubig. O lagyan ko na, baka malimutan pa. Nandito naman yung tubigan. So, ayan na. Nilagyan ko na rin silang tubig. Oh, may tubig na sila. So, ayos na ayos na yan. Ngayon naman papunta tayo doon sa mga pabo naman na nasa loob ng ating kulungan. Nandito tayo sa mga sisiw ng pabo. Ibang kambing namin nandyan na rin, oh. Malakas na. Masama na sila sa kanilang nanay. Nagumagala. So ito, safe na safe. Ito yung bagong kulungan namin na upgraded na rin. Oh, upgraded kasi. Oh, yung mga pabo natin nandiyan sa loob. Aha, dito natin nilalagay yung kanilang. Ayan, may tubig pa naman sila. Kailang. Ito yung kanilang kainan. Ayan, oh. Oh, gutom na nga. Oh. Ang agaw na, oh. Pag kumakain sila, mukhang masikip. Yan. Pero malawak yan. Ito, meron tayong 26 piraso dito na pabo. Ayan na. Oh, 26 piraso itong pabo natin nandito. Ayan. Nasa labas ang kainan. So maganda ito kasi hindi nila naiputan yung kanilang kainan. Kasi itong part naman, ito yung nilalagyan namin ng tubigan. Yan yung tubigan naman. Ayan o. 26 piraso na sisiw ng pabo ito.
So pag dito natin, ito naman yung bukasan. Ayan sila, oh. Ayan, nakalinya yan sila at sobra-sobra din naman yung mga butas dyan. So kasya talaga sila. Minsan lang nag-aagawan sa isang butas, pero mahalaga ay nakakain pa rin sila. Ayan yung mga alaga natin dyan sa loob. Ayan, may mga kambing natin nandito, oh. Dito sila. Hello, kumusta man na? Ay, ito yung mga cute baby kambing natin. Ayan. At doon, meron din tayong cute baby kambing. Yan yung mami niya. Ayan, oh. Ito yung may mga anak ito nandito na side. Gutom na, oh. Dumidi. Gutom na siya, oh. Dumidi. So, kailangan takot siya sa tao. <laughs> Kaya, punta natin lapitan. Dito naman sa kabilang side. Ito naman yung mga baboy natin. Eh, dahil tag-ulan, free range yung baboy. Yan, kulay clay. Kulay clay na. Eh, nagaligo sa putikan. Ayan. Oh, ayan sila. Yung iba nito, wala dito. Nandun sa may mga damuhan na. Yung kambing naman natin iba, andito si Minggoy. Ayan si Minggoy, yan yung daddy ng mga kambing natin. Ito naman yung magnanay, oh. Ito naman si Jano at yung nanay niya. Tapos yung ibang kambing natin ay nandun pa. Sa damuhan pa, nangingain. Ayan, no. Ayun, nandun sa unahan. Ayun ay nagtao dito sa isang kambing at nakahiga. Baka nanganak eh. Kaya pinuntahan ko rin, sinilip ko rin. Ayan. Ay, so far wala naman. Wala pa rin anak. Ayan yung ibang kambing natin nandito. So okay naman sila. Ayun po, ngayon naman sunduin ko sila mama na nanguha ng kangkong. So tara, papunta tayo doon sa may kangkungan. No, so yun kasi yung papakain din namin sa mga alaga naming baboy. Ayan, medyo malapit-lapit na tayo.
Nasa bandang pababa. Diyan yung pinakakangkungan na pinagkuhanan natin pakain sa baboy din. Pero madulas ngayon dahil maulan. Yung motor ay iwanan ko lang dito. Hindi na to kaya makaakyat dyan. Ayan, iwan ko na yung motor dito at pababa na rin tayo. Nandiyan naman sila sa may unahan, nanguha ng kangkong. Nandiyan din yung masaging, yan yung mga pinakakuha na namin pakain sa mga alaga namin.
Punta ka sa Madre de Agua.
Okay na.